Nyo, magmagic na lang ako sa gitna para makain sa aking alagang ahas. Panoorin mo itong creepy paper, sir, ma'am, oh. May creepy paper ako dito, ginunting-gunting, papel de hapon. Panoorin niyo itong papel de hapon, kay lamukusin ko. Gagawin ko itong palaka para makain sa aking alagang ahas. Palaka mga tugang, ha? Orasyonan ko. Aboy, pakihawak ako nitong papel. Itaas mo kay mag-orasyon ako. Pero magtatanong ako sa'yo, ano man ang hinahawakan mo, papel, palaka? Papel. Huwag kang mahiya. Itaas mo, tama. Huwag mo lang mukusin, baka pilay na palaka magawa natin. Delikado. Ganyan lang pagkahawak. Nakakita ka na ba papel ginawang palaka? Hindi pa. Hindi pa. Para makakita ka, gawin kong palaka, ipakain ko rito sa aking alagang ahas. Itong ahas ko kasi gutom na. Ah, nakahawak ka na ba ng ahas? Hindi pa. Hindi pa. Ah, mabilas ka, swerte ka ngayon na araw nito. Kami mga Bisaya, mababait kami na pagkatao. Makahawak ka rin sa aking alagang ahas. Ting-ting, halika rito, Ting. Ay, kulera. Huwag ka magalit ng bata maghawak. Demonyo itong ahas ko, nagalit man ang animal. Aboy, dito ka na lang subok kung humawak. Hawak. Ah, matakot ka? Ah, matakot ka pala. <laughs> Sarado ko muna itong ahas. Huwag ka na lang humawak. Itaas mo na lang ito papel, gagawin ko na lang palaka. Pero yung iba naman, tumatawa. Makasabi sa akin, mister, hambugero ka naman. Papel, gagawin mo palaka. Imposible, di ako maniwala. Ay sir, buseng, brother, missus, itong papel gagawin palaka, mga tugang, madali lang po sa akin. Bakit? Panoorin niyo muna itong papel, sir. O, sa hindi ko muna orasyonan, para matuwa kayo sa aking palabas, tingnan niyo muna itong papel, kakainin ko muna ang kagaya nito. Ah, parang pansit, parang spaghetti. Pagkain ko, ngunguyain, lunukin. Tapos kung malunok, dito kayo magtaka, sir, ma'am, hugutin ko ito, magdugtong-dugtong walang mata. Sampulan ko kayo sa palabas. Kakainin ko muna ito papel. Aboy, kumain ka na, hindi pa? Hindi pa? At tamang-tama, tulungan mo ko kain ng papel para madali itong dalawa. Parisan ko ito ng royal para malunok, di kasi malunok. Parisan ko ito ng soft drinks. Pakihawak ako nitong soft drinks. Pagkain ko, abot mo lang ito sa akin, ha? Tulungan mo ko kain ng papel para madali itong dalawa. Ano rin itong papel, mga busing, misis, mga tugang, kakainin ko muna. Pagkain ko, ngunguyain, lunukin, parisan ko ng soft drinks. Tapos kung malunok, ma'am, dito kayo magtaka. Hugutin ko ito, magdugtong-dugtong walang mukha. Pagkatapos gawin ko palaka. Ako muna magkain ha, nagutom kasi ako, sir. Wala pang kain. Ma'am, sir, busing, ako muna bago itong ahas kasama. Musika mo muna sandali.
Sir, kinain ko, pero dito kayo nagtaka. Dulo lang ang basa. Ngayon, lamukusin ko mga tugang, gagawin ko naman itong palaka. Ayos ko naman, papakainin ko naman ang palaka. Palaka naman ha, musika mo muna partner.
Hoy, pag sabi ko uno, pagdating ng tres, ang papel, ihulog mo rito sa loob. Gawin natin palaka ha, para makakain itong ahas ko sa gitna. Upo lang lahat mga bata. Tukaw mga aki, lahat. Gabos mga aki, tukaw. Yan. Boy, itaas mo, magpractice ka ng Bicol. Boy, pagdating ng tres, ihulog mo ha. Huwag ka mauna, huwag ka mahuli, para hindi tayo makontra. Bibigyan na kita ng pera. Tatanggap ka ba ng pera? Hindi. Ah, huwag ka mag-alala, bibigyan kita ng pera. Mahihain, mahihain itong bata. Pero huwag ka mag-alala, may trabaho ka, dapat may sweldo. Baliktarin ko muna ang supot, ulitin ko. Sa kabila, wala lamang palaka. Sa kabila, wala lamang palaka. Mamaya na kita bigyan, ha? Gawin muna natin palaka. Trabaho muna, bago sweldo. Ihulog mo ba? Isa, dalawa, tatlo, ihulog mo. Hipan mo. Lakas-lakasan mo. Hipan ko rin isang bisis. Para hindi tayo makontra, para hindi tayo mapahiya sa kanila, ikiskis ko lang. <laughs> Yan ang sikreto sa magic. Isip pa ko sa itaas, ha? Ibuhos ko sa gitna, gagawin kong palaka. Tapos ko pala magawang palaka, sir, ma'am, ilagay ko dyan sa plato, ipakain ko ha sa aking alagang ahas. Tapos makakain itong ahas ko sa gitna, amabuy na swerte kayo nanood sa akin. Imbis na kayo, sir, ma'am, magbayad sa akin palabas magic pinakita. Ako pa po, mamimigay sa inyo ng mga regalo. Pero ang ibigay ko mga regalo, hindi kwarta ha, hindi pera, hindi man ako mayaman. Ang ibigay ko mga regalo, mga good luck, swerte lang po sa negosyo. Swerte sa hanap buhay dala ng aking ama. Pero mamaya na, panoorin niyo muna itong papel, kung totoo ba magawang palaka. Ibuhos ko dito sa gitna. Aboy, ikaw, dito ka. Tabi tayong dalawa. Eh, gumagalaw na, brother, ha? Kanina ang supot, pinipilipit ko. Hinampas ko rito sa kahon kung may palaka, patay. Pero panoorin itong papel mga tugang. Naghiro na po mga kaibigan, gumagalaw na. Aboy, nakita mong gumagalaw? Ito nakita mong gumagalaw, hawakan mo na boy. Kaputan mo daw ko na yung gumagalaw. Hawakan mo bilis. Huwag mong bigay, ay mamatay. Para ka namang kriminal, patyon ng punin mo. Ano nahawakan mo? Papel o palaka? Palaka. Baka nagsinungaling ka, baka paniki ito, ha? Aboy, hindi na tayo mapahiya sa kanila. Palaka na talaga. Aper tayong dalawa, aper. Kahit saan tayo magkita, magkaibigan na tayo. Aper, sandiki. Shumoy.
<laughs> May lahi po kang manyakis ay. <laughs> Katuwa lang po ito mga tugang, ha? Kasi alam po, parang matagal tumatanda. Aboy, huwag ka lang magagalit sa akin, ha? Kasi lang ito sa akin. Huwag ka mag-alala kay maliban sa pira, matatanggap mo sa akin. Kanina, nakapangako man ako sa kanila, mamimigay ng mga regalo, good luck, swerte sa negosyo, ikaw unahin ko. Bigyan mo itong bata sobre pansal. Pero boy, itong sobre boy, ibigay mo ito sing nanay tatay, ha? Sabihin mo, ang laman nito, may kahoy na tinubuan. Good luck, swerte sa negosyo. Ang iba naman, tumatawa, makasabi, mister, may swerte ka rin sa negosyo. Meron din po. Bibigyan ko kayo nito isa-isa. Pero bibigyan ko nito, yung mga tao lang maniwala sa aking pagkatao. Pero kung hindi, manood ka na lang sa aking palabas. Pero kahit hindi ka maniwala, sir, ma'am, tanggapin nyo lang po ito. Subukan mo lang, ang pagsubok, sir, hindi naman po masama. Para ngayon na araw nito, magpasalamat ka sa akin, ito po si Alcris, halimbawa ng aking obliga. Pero ma'am, sir, bosay, sa hindi pa ko mamimigay nito regalong sobre, swerte sa negosyo, buksan ko muna itong palabas. Boy, hawakan mo itong dulo, kay gumagalaw naman. Mag-orasyon ako dalawang bisis. Pagkatapos ko mag-orasyon, magbila ko ng uno, dos, tres. Pagdating ng tres, yung supot buksan mo. Nakaintindi ka man naman? Huwag ka mauna, huwag ka mahuli. Wala pa kong bila na tres, huwag mo munang buksan, ha? Wala pa ko utos na tres, itong supot, binuksan mo, ang papel hindi magawa palaka. Mapapahiya ko dito sa maraming tao, pasensyahan tayo orasyonan kita. Hipan kong batok mo, putok yung pikas itlog mo. Nakaintindi ka man ha? Pagdating ng tres. Ay kasama, pakikuha ko sa plato, dito mo ilagay sa aking harapan. Dito ko lang papakainin itong alagang ahas ko. Panoorin niyo itong bunganga ng alagang ahas ko, sir, ma'am. Kaya pabubukahin ko, pangangahin ko lang ang bunganga sa aking alagang ahas. Mister Bitin, ready ka na kakain ng palaka sa gitna. Ready ka na. Ready na. Ready na, nag-istorya pang animal. <laughs> Katuwa lang po ito sa atin, ma'am, sir, ha? Parang matagal tumatanda. Aboy, ready naman itong ahas ko. Nandito naman ang plato sa gitna. Mag-umpisa ko magbilang hanggang pangatlo. Pero yung iba naman, magtataka sa akin. Ang iba naman makasabi, mister, magtataka man ako sa'yo. Bakit ka man naparito sa aming lugar, nagpakita ka palabas magic, libre man, wala man bayad. Bakit ka rin mamimigay ng mga regalong sobre, swerte sa negosyo? Sanap buhay, libre man din, wala man din bayad. Ay ma'am sir, mga tugang, ining utoy, wag lang kayo magtataka sa akin, ha? Naparito ako sa inyong lugar ngayon, meron akong pasubukan sa inyo. Sadya patestingan. Ito po ang tinatawag sa English, business clinic. Nasa bawat makilin itong dala ko, siya lang abutan ko ng mga regalong sobre swerte sa negosyo. Ang iba makasabi, mister, ano yung dala mo gamot? Tapos na po yung gamot, sir. Pangalawa, pakilala namin sa inyo mga tugang, isang uri lang po ito ng bato. Pero hindi bato, sir, makukuha diyan sa kalsada. Hindi bato, makukuha mo sa ilog, sa dagat. Bato po ito, galing lang rin na sikar, dala po ng aking ama. Na dito kayo, magtataka sa batong ito, bakit? Panoorin niyo itong baso, miss ito, babasagin ko. Hindi ko ihampas sa semento. Sir, babasagin ko, hindi ko ipukpok sa malaking bato. Mabasag ang baso, sa pamamagitan po sa bisa, istorya kwento bato na aking dala. Ikayamat ragot, mister, panoorin niyo itong baso, ipakita ko. Aboy, mag-umpisa ko magbilang. Uno, isa na nabilang ko, ilan na lang kulang?
Duwa. Pagbigyan ko ng tres, sagutin ng tres, buksan mo. Binisinan ko muna tubig itong papel. Dahil ang buhay ng palaka, tubig po mga kaibigan. Aboy, sandali lang boy ha. Saglit lang ito talaga akong trabaho. Brother, Missus, ma'am, edukado, edukada ka na pagkatao. Intelente, graduhan kayo na pagkatao. Kayo po sa akin nakaintindi, sir, meron akong trabaho. Bakit ako nagpapawis, sir? Nagpakita palabas magic, libre po, walang bayad. Dala po sa akin dinadala. Dukutin ko lang mga tugang nandito sa aking bulsa. Kung bakit ako sa inyo mamimigay ng mga regalong sobre sorti po sa negosyo, wala din bayad. Dala po nito, madam, oh, Missus Boseng. Ito ang dahilan kung bakit ako nagpapakita palabas. Ang iba mo sa aking palabas, kasama ito regalong sobre, sorti sa negosyo, ang makita ko lang makinig, interesado ka sa batong galang. Ilagay ko lang dito sa ibabaw ng kahon. Sino nakakilala sa batong galang? Tama, basta Bisaya kilala. Tawas na po kung tawagin sa mga Bisaya. Santo Ara, sir, kung tawagin sa inyong lugar, mga Bicolano ang tao. Itong Santo Ara, tawas na tapol, gamot? Hindi po ito gamot. Depensa lang po ito sa ating katawan. Pero bossing, hindi depensa sa suntukan, ha? Hindi pangontra sa barilan, sa saksakan, sa away. Depensa, pangontra, tawas na tapol. Halimbawa lang, pag-inggitan, hiluan. Lasunin ka, kulamin ka, barangon ka, masaniban ka sa masamang espiritu. Ma'am, sir, bossing, itong tawas na tapol, numero uno po ito ng pangontra. Sa tapol, sir, kaya ihulog ko muna dito sa Coca-Cola. Dahil marami kami sa ngayon, nagdadala nitong tawas na tapol. Magikiro din, sir, kagaya sa akin. Nagdadala nitong pangontra, pero wala lang isang linggo, wala lang limang araw, nangatunaw na nga pulbos. Piki, kinukulayan nila, sir, ma'am. Di naman itong tawas na tapol, oh, dala ng aking ama, violet ang kulay. Galing isla Siquijor. Ihulog ko dito sa Coca-Cola, tingnan natin mga tugang kung kinukulayan ko. Tapos kung mahulog, sir, bigyan ko kayo nito isa-isa. Maganda na lang po ito sa iyong buhay, sa inyong pamilya. Halimbawa lang po, pag-inggitan, hiluan. Dahil-dahil ka kahit saan, pag-inggitan ka. Itong tawas na tapol, sir, ma'am, number one na pangontra, depensa po sa hilo. Pag-istoryan ko kay lason hilo, huwag ka magkumpiyansa. May lason hilo, ipamahagi lang sa pagkain sa plato. Pakainin ka nila, sir. Kasagaran mangyari sa pistahan. Lalo na ngayon, pista. Pakainin ka, lalagyan ng lason. O di kaya, papainumin ka lang dito sa baso. Panoorin niyo itong baso, mga tugang, ipakita ko sa inyo. Ay, kasama. Pakitulong ako tingin sa mga tao na nakikinig. Siya lang abutan natin ng mga regalong sobre, kasama itong tawas na tapol. Panoorin niyo itong baso, mga tugang, ha? Ihalimbawa ko lang. Ang baso may laman na beer, Emperador Ginebra. Soft drinks, nagiinuman po kayo. Pero itong baso, mga tugang, lalagyan po nila ng hilo, lalagyan po nila ng lason. Pero ano klaseng lason ang ilagay? Endrin, chemical? Hindi po. Ang baso, sir, ma'am, lagyan mo ng chemical. Pag amoy mo, mangangamoy chemical. Buwang-buwang ka na siguro na pagkata. Pag amoy mo sa baso, nangangamoy chemical. Alam mo na may chemical endrin, iinumin mo, ay buwang-buwang ka klase pagkata, nagpakamatay ka na siguro. Ang lason, sir, na ginagawa ng tao, walang amoy. Bakit walang amoy? Yung ngipin ng kobra. Pawis ng kabayo, pagpag sa dagat, kahoy na makamandag, ugasan na Petromax Coolman. Yan ang ginagawa, ma'am. Hinahalo niya.
Ma'am, sir, bossing, gagawin nila, parang dumi na po ng daga, bibilogin nila. Pagkatapos ilalagay dito sa mabang kuko. Habang kayo nagtatawa ng sino man, pitikan lang ng sikreto laso yung baso mo na kagaya nito. Pag napitikan ng sikreto laso yung baso mo, ibigay sa'yo, pare, sa itong tagay. Oh. Siyempre kita, kita Pilipino respetado. Tanggapin natin ang baso, ma'am, sir, na may lason. Mainom ni mo ni siya. Wala kay pangontra, tawas sa tapos sa iyong katawan. Ikot ka, tumba ka, itim ang kuko, patay ka mga tugang. Pero bossing, misis, ma'am, meron ka nitong tawas sa tapos sa iyong bulsa pitaka. Paghawak sa baso, basta may lason, pag-angat mo, antimano, basag ang puwit ng baso, basta kita. Maraming salamat, napakilala ko na. Sa hindi pa itong baso. Tingnan niyo muna itong tawas sa tapol mga tugang ko. Kaya ihulog ko muna dito sa Coca-Cola. Tingnan natin, sir, kung kinukulayin ko ba. Ari uno. Dos, dos, sabay. Angat mo konti. Dalaw na nabilang ko, isa na lang kulang. Pagdating ng tres, buksan mo. Sa itong isa ba yun? Balutin mo ito ng tilang itim, ha? Pag nabalot dito sa tilang itim, ilagay lang sa katawan. Pag iwas sa usog, sa buyag-buyag, sa mga engkanto ba? Pag iwas sa mga tao may itim ang dila. Naniwala ba kayo sa tao may itim ang dila, ma'am? Missus? Ha? May lola ang dila ba? Sa Bisaya pa, ang tao aluman og dila. Yung mga anak ba ninyo, mga aki, karga-karga. Ano mangyari sa mga tao po natin ng lason hilo? Pag itim ang kuko, pag itim mga talukap na mata. Hubarin ng sapatos, iduduwal, ang lahat na na makainom mga kalason. Pero kung may tawas na tapol ka, sa iyong bulsa pitaka, ulitin ko lang, pag-inggitan ka nila, hiluan ka. Pag hawak sa baso, sir, basta may lason, pag angat mo antimano, basag ang puwit ng baso. Pero kung plastic aluminum, hindi mabasag, sir, ha? Plastic aluminum, pag nakita ang laman, kumukulo, kagaya nito, huwag mo itong inumin. Itatapon niyo po, nagpaintindi po na may lasong hilo. Itapon iya ba? Tingnan mo ito tao sa tapol, misis, oh, mga tugang, kung kinukulayan ko ba? Hindi ko po ito kinukulayan. Nilagay ko, nilagay ko sa Coca-Cola na may karbonato, imbis mag-ibang kulay, lalong kumintab. Violet po ang kulay, kulay po na berde. Walang iba nagdadala ang ama ko, taga Larena City. Maraming salamat, papakilala ko na. Magandang umaga po sa inyo lahat. Happy Pista po, ha? Ma'am, sir, ang nakinig interesado, abutan ko, kasama ito regalong sobre. Pero buksan ko muna ito palabas, magic. Kaya nangako ko sa inyo, papel, gagawin pala ka, tutuparin ko muna. Boy, atras-atras konti, boy, kay mag-orasyon ako. Ilabas ko rin itong ahas ko. Ay, sandali pala, ma'am. Sandali lang po, bossing, madam. Ining otoy, meron pala ako nakalimutan, paliwanag dito tawas sa kapol. Mahirap tong Bisaya nagmamadali. Ma'am, muntik ko na makalimutan. Hahamunin ko pala kayo dito lahat, pero hindi away, sir. Masakit dyan, brother, ha? Maglakad ka sa bundok, maglakad ka dyan sa bukid, kubra, sawa, ahas, kagaya nito, wala makalapit sa inyo. Patunayan ko muna sa inyo. May asma na akong dala-dala, misis, oh. Pero itong ahas ko, ma'am, sir, mga tugang, mabait na ito, ha? Alaga ko na kasi. Pero kahit alaga ko ito, kahit mabait na, ma'am, hindi ako nagkukumpiyansa. Alam natin ahas, traidor na hayop, sir. Pakitaan ko na microphone, oh.
Hindi takot, sir. Ah, sa bundok, pag may makita ka, pakita mo ng pamalo. Ang ahas hindi takot. Pakita mo ito ng itak baril, ang ahas hindi takot. Pero makita ka na ito, tawas sa dapol, barbero. Ayaw makita. Mamilipit, atras. Hindi makatingin sa pagtingin ito, tawas sa dapol. Ayaw makita. Ayaw maamoy. Amoy ko lang, sir, oh. Wala naman siyang amoy. Pero ilagay mo lang sa iyong bulsa. Anak ninyo magkamping-kamping. Ilagay lang sa bag. Ahas na kagaya nito, wala makalapit sa inyo. Iwas ka, takot. Boy, nasan yung tawas sa dapol mo? Ilang? Nakita niyo, sir? Maliliit na ang ngipin nito, pero masakit din po yan makakagat. Sa microphone, palayin ko, brother, oh. Lalo na galit. Pero boy, pakita mo lang ito tawas sa dapol. Lapit mo. Ayaw makita, sir. Lapit mo. Takot, hadlok. Takot yung ahas. Dulo. Buksan ko muna ito, pinangako ko. Papel, gagawin ko muna ang palaka. Ipakain ko rito sa aking alagang ahas. Orasyonan ko. Ah, boy, para hindi ka matakot sa aking alagang ahas, sa'yo ito. Tanggapin mo. Ibigay sa iyong nanay, tatay, ipabalot ito sa tilang itim. Kuya, hindi na kay bata bibigyan ko, ha? Kaya lahat nandito ngayon, nakapalibot sa akin, Ma'am Sir Busing, nakinig ka sa paliwanag, interesado ka, gusto ka magdala. Ma'am Sir Busing, abutan ko kayo nito isa-isa. Pero may bawal ito, ha, sa matanda na nagdala. Anong bawal sa matanda na nagdala? Pag nakatanggap ka nitong tawas sa dapol, pakiusap ko lang, huwag mo lang itong ipasok, iakyat sa bahay na may pinaglamayan na patay kasi po bawal. Mawala po ang bisa nito, sir. Pangalawang, ba-, pa-, pangalawang bawal, huwag mo lang itong dalhin, ipasok sa sementeryo. Mawala po ang bisa. Pero sa simbahan, sir, pwede madala. Basta wala lang patay, kahit anong reliyon, pwede maipasok sa simbahan. Sa sugal, pwede mo ito madala. Walang delikado. Sa inuman, sir, daladalay mo, pag-iwas po sa lason. Sa trabaho, kahit anong trabaho mo, kahit sa dagat, sa laot, dalhin mo. Binas ito na ba ito sa hanapbuhay, negosyo, tra- trabaho. Isa lang ang bawal nito, pakiusap ko lang, Ma'am Sir Busing, wag mo lang iakyat sa bahay na may pinaglamayan na patay. Kasi po, bawal, mawala po ang bisa. Abutan ko kayo nito isa-isa, tanggapin mo ito regalong sobre. Boy, sa'yo ito, boy. Ito regalong sobre, tanggapin nyo lang, subukan. Ang pagsubok, hindi naman po masama. Ito, good luck ito, swerte ito sa negosyo. Tanggapin mo rin ito tawas sa dapol, pero ang abutan ko limitado.